Narito na po tayo ngayon sa ating ikalawang simbahan, ang Archdiocesan Shrine of Santo Niño de Tondo.
Ang Archdiocesan Shrine of Santo Niño o mas kilala bilang Santo Niño de Tondo Parish ay isa sa pinakamatandang simbahan sa Pilipinas. Itinatag ito ng mga Agustiniano noong 1572 at dito matatagpuan ang pangalawang pinakamatandang imahe ng Santo Niño matapos ang nasa Cebu. Ang imahe ng Batang Hesus ay mula sa Acapulco, Mexico, isang handog ng mayamang mangangalakal sa Arsobispo ng Maynila na kalaunan ay ipinagkatiwala sa kura paroko ng Tondo. Sa paglipas ng panahon, maraming pagsubok ang pinagdaanan ng simbahan. Ang unang monasteryo na gawa sa bato ay sinimulan noong 1611 at dumaan sa sunod-sunod na pagkukumpuni dahil sa lindol at iba pang sakuna. Noong 1863, muling napinsala ang simbahan dahil sa isang malakas na lindol at itinayong muli sa pangunguna ni Father Manuel Diaz Gonzales, kasunod ng plano ng arkitektong si Luciano Oliver noong 1873. Dito unang ginamit sa bansa ang bakal na balangkas para sa dome at yero para sa bubong. Sa paglipas ng mga dekada, patuloy na inalagaan ang simbahan at ipinagpatuloy ang mga pagpapaunlad nito. Si Father Mariano Gil ang namuno sa pagpapagawa ng sementeryo noong 1889 to 1898, kung saan ang mga bato ay inangkat pa mula Guadalupe at Meycauayan. Ang simbahan ay may payak ngunit matibay na neoclassical architecture na may ionic pilasters, arko at triangular pediment na nagbibigay ng kakaibang kagandahan sa istruktura nito. At noong Enero 12, 2019, itinanghal ang Santo Niño de Tondo Parish bilang isang Archdiocesan Shrine na opisyal namang ipinagdiwang noong Pebrero 5, 2019. Hanggang ngayon, patuloy itong nagsisilbing dambana ng pananampalataya at patunay ng matibay na debosyon ng mga Pilipino sa Batang Hesus.
Pagbasa sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Dinala ng mga tao kay Jesus ang maliliit na bata upang kanyang hipuin, ngunit sinaway sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus nang makita ito. Sinabi niya sa kanila, "Hayaan ninyong lumapit sa akin ang maliliit na bata. Huwag ninyo silang pagbawalan, sapagkat para sa mga tulad nila ang kaharian ng Diyos. Tandaan ninyo, ang sinumang hindi tumanggap sa kaharian ng Diyos, tulad ng pagtanggap sa maliit na bata, ay hindi maaaring pumasok doon." Kinalong niya sila, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila, at binasbasan sila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Mayroon tayong maaaring masabi tungkol sa mga nagdala ng mga bata kay Jesus. Ang pag-asa nila, sana ipatong ni Jesus ang kanyang mga kamay sa mga bata. Una, hindi sila nangimi o nag-alinlangan na ilapit kay Jesus ang mga bata. Ibig sabihin, madaling malapitan si Jesus o approachable. Hindi natatakot ang mga bata sa kanya. Tila alam nila na kakaiba si Jesus sa lahat ng mga guro o rabay ng mga Hudyo. Sa mga tumpukan ng mga rabay, kailan may walang mga babae o mga batang nakapaligid sa kanila at nakikinig sa pagtuturo ng mga guro. Para sa kanila, seryoso ang pag-aaral ng salita ng Diyos at dahil mababa ang tingin nila sa mga kababaihan at mga bata, karaniwang mga lalaking nasa wastong gulang lamang ang sumusunod sa isang rabay. Ngunit nangahas ang mga taong nagdala ng mga bata kay Jesus at nabatid nila na tama ang kanilang ginawang pagdala sa mga bata. Kinalong sila ni Jesus, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila. Bukod dito, sinabi pa ni Jesus, ang sinumang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mapapabilang sa mga pinaghaharian niya. Dati-rati, itinuturing na baliwala ang mga bata dahil wala silang ranggo, walang mga karapatan, walang mga pribilehiyo, walang halaga sa mata ng batas. Kaya talagang nakakagulat ang ginawa ni Jesus sapagkat hindi lamang niya pinalapit, kinalong at binasbasan ang mga bata. Higit pa dito'y ginawa niyang pamantayan o halimbawa ang kainosentihan ng mga bata para sa bawat taong naghahangad mapabilang sa pinaghaharian ng Diyos.
Parang isang malaking sampal ang ginawa at sinabi ni Jesus sa mga apostol. Kahit kasakasama sila ni Jesus sa lahat ng kanyang puntahan at kahit nasaksihan nila ang mga pagpapagaling at maraming mga himala ni Jesus, nakatuon pa rin ang mga isip nila sa pagiging number one. Pinagtatalunan pa rin nila kung sino ang pinakasiga sa kanilang grupo at kung sino ang tagapagmana sa trono ni Jesus, kung sino ang maluluklok sa kanyang kanan at sa kanyang kaliwa. Dahil malapit na po ang eleksyon sa ating bansa, huwag na kayong magulat kung makakakita na naman kayo ng mga kandidatong may binubuhat na mga sanggol o bata. Nakakalungkot na ginagawang props ang mga bata para magmukhang maamo o mabait ang mga kandidato. Ang bata ang larawan ng mga maliliit, mga inosente at mahihina sa ating lipunan. Higit na makabuluhan kung ang mga nag-aambisyong maging leader ay bumuo ng mga batas at programa na magtatanggol at mag-aangat sa buhay ng mga bata at pati na rin ang mga kapuspalad nating mga kababayan, lalo na ang mga namamalimos sa lansangan na ginagamit ang mga bata. Nawa, maproteksyonan ang bawat bata mula sa sinapupunan ng ina hanggang paglaki nito. Huwag nawa silang maging biktima ng child labor o prostitution o domestic violence. Hilingin natin sa Panginoon na matuto tayong lahat na magkaroon ng kaloobang para ng sa bata. Maaaring matuto at mahubog ng Diyos ayon sa mga katotohanan ng kaharian ng langit na mapasawalang hanggan at hindi na mapako sa mga hangaring makalupa na lumilipas.
Magandang hapon po, Father. Welcome po sa parokya ng Santo Niño ng Tondo.
Ay, salamat, no? Dito ka ba lumaki sa parokya na to?
Dito po ako ipinanganak sa Tondo. Ako po'y bininyagan, lahat po yata ng sakramento.
Dito?
Dito ko natanggap sa simbahan na po ito.
Sa mismong simbahan na ito.
Yan po.
So ano ang current role mo? May nagsiserve ka ba sa simbahan?
Opo, ako po ay coordinator po ng Implementing and Coordinating Council dito sa simbahan at tagapagpalaganap po ng debosyon sa mahal na Poong Santo Niño, Father.
So dahil siguro Santo Niño dito, no? Pag Santo Niño, bata.
Opo.
No? So pag bata, mataas, malakas ang pag-asa, no? Do you agree?
Yes po, Father. Totoo, Father, kasi di ba nga, sabi nga po nila may kasabihan na Ang bata, doon nasisilayan at nakikita ang pag-asa ng kanilang mga magulang. Pag nakakita ka ng sanggol, nakakita ka ng bata, doon umuusbong na may bagong buhay at may bagong pag-asa na darating sa kanilang pamilya o kanilang lipunan.
Hmm. Mm. Hmm. So siguro maraming kwento ng pag-asa dito, John Paul, no?
Maraming kwento ng pag-asa na nakaugat sa pananampalataya at debosyon sa mahal na Poong Santo Niño.
Hmm. Pwede mo ba kami bigyan ng sample, mga naaalala mo na tumatak sa'yo?
Maaaring ang mga magulang, ang unang takbuhan po nila, Father, pag may problema ay ang simbahan. Sa pagluhod po nila dito, sa harap ng imahe ng Santo Niño, doon umuusbong o doon na ipapakita na ang kanilang pag-ibig, ang kanilang tunguhan ay laging sa Diyos. Ang lipunan ng Santo Niño, kung mapapansin natin, hindi marangya, payak, kaya ang lagi nilang takbuhan ay ang Diyos, ang batang sanggol.
Mm. Mm.
Kaya sa imahe niya, lagi niyang hawak ang mundo. Kailanman hindi niya tayo pababayaan at kailanman lagi tayong umaasa sa kanyang kabutihang loob.
Ganda naman, no? Marami din bang, di ba sa mga magulang, marami din mga batang pumupunta dito?
Marami po, Father. Kaya ang Biyernes ay inilaan sa pagdedebosyon sa mahal na Poong Santo Niño.
Hmm.
Kaya itong paligid ng simbahan, una, ay naliligiran ng mga paaralan.
Mm.
Laging daanan ng mga estudyante, laging daanan ng mga bata. Bago sila pumunta sa eskwelahan, lagi silang pumupunta sa mahal na Poong Santo Niño.
Mm. So usually kasi pag shrine, no, parang sikat siya sa a particular intention or ano.
Opo.
Sa tingin mo, ano yung madalas na inaasahan o inaasang pinapanalangin ng mga taong pumupunta dito sa shrine?
Ang inaasahan nila sa payak o sa aspeto ng bata, siguro magandang kalusugan at ligtas na pamumuhay. Yan yun.
Hmm.
Yan ang hiling lagi ng mga magulang, di ba? Kahit na magkasakit sila, wag lang magkaroon ng problema ang kanilang anak. Pangalawa, yung proteksyon ng kanilang pamilya sa anumang kalagayan sa lipunan.
Hmm. Mhm.
Sakit, problema na pinagdadaanan ng pamilya, ganyan yung usual na kanihilingan ng mga magulang o ng mga tao deboto dito sa Santo Niño.
So parang simple lang din, no, kung ano yung pinaka-basic na pangangailangan natin bilang mga tao, yun din yung nilalapit nila dito sa Santo Niño, no?
Payak po. Kailangan. Yes po, Father.
Ay, ikaw, kung tatanungin kita, meron ka bang ngayong Jubilee of Hope, di ba?
Apo.
So, ikaw ba meron kang pinagpe-pray or particular thing that you are hoping for ngayong taon?
Ang aking panalangin o aking pag-asa siguro sa akin na lang sa pamilya ko, na lumaki yung aking anak na laging may takot sa Diyos. May anak po akong isa at siya po ay kasalukuyang nag-aaral.
Hmm.
Yan lagi ang panalangin o pangarap ng isang magulang para sa kanyang anak. Yung laging ligtas ang kanilang anak at laging tinatanaw yung grasya mula sa Diyos.
Ah. Mm.
Dahil sa kanilang kapaslitan, wala naman silang alam sa mundo.
Pero nandyan tayo bilang nandyan ang mga magulang upang gabayan sila.
Siguro bilang isang magulang, no?
Apo, Father.
Paano mo tinuturuan ng pag-asa yung iyong anak? O paano mo siya hinuhubog na magkaroon, na maging isang taong puno ng pag-asa?
Una yung pagpapakita ng kagandahang loob sa kanya. Na pagpapamulat sa kanya na bilang magulang ay nandyan ka para sa kanila at nandyan ang Diyos para lapitan nila. Ang environment kasi ngayon ng mga bata, lalo't higit dito tayo sa Maynila, eh, parang mas inaangkin ng makamundong bagay.
Oh.
Lahat sila apektado, nandyan ang siyensya, ang teknolohiya, pero bilang munting simbahan, ang pamilya ay munting simbahan, dapat sa pamilya pa lang, sa tahanan pa lang, ay hinuhubog na sila sa aspeto na nakikitaan ang mga magulang o ang pamilya ng paghuhubog ng pag-asa sa mga bata.
Ang galing. So, siguro huli na lang, no, ano kaya yung masasabi mo sa mga pumupunta dito na mga pilgrims? Bilang isa ding taga dito at isa ding pilgrim, no, of hope, kasi lahat naman tayo.
Apo.
Anong mensahe mo sa kanila?
Ang mensahe ko para sa mga peregrino na pumupunta o naglalakbay dalangin dito sa Dambana ay una, akayin natin yung mga bata dito sa Dambana. Dahil ang simbahan ng Tondo ay tinalaga para sa mga bata o Jubilee Church for Children. No? At aspeto nito ay hindi mawawala o mawawaglit sa pamumuhay ng isang pamilya. So, mainam na akayin natin yung mga bata dito sa Dambana. At pangalawa, hindi lang tayo makapag-akay ng mga bata sa simbahan. Hayaan natin na ang bata rin akayin tayo sa simbahan. Diba? Gaya ni Jesus, inakay niya yung mga magulang niya sa templo. No? Nalungkot sila, pero nung nakita nila na si Jesus ay nasa templo at nagbibigay parangal sa kanyang ama, eh, naranasan nila yung galak at tuwa na para sa Diyos ang mga bata.
Oh, wag lang nilang iwala yung mga anak nila, no?
Ayun nga po, Father.
<laughs>
<laughs> Huwag pabayaan. Laging gagabayan po, Father. Yeah.
Sige, salamat, John Paul. Napakaganda ng ating maiksing panayam. Maraming salamat sa iyong panahon.
Apo. Maraming salamat po, Father, at welcome po sa Santo Niño ng Tondo.
Thank you.
Thank you po, Father.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Jesus, pinasasalamatan at pinupuri ko ang iyong kaibig-ibig na puso para sa dakilang biyaya ng banal na Eukaristiya. Dahil sa iyong pag-ibig, nananahan ka sa banal na tabernakulo, pinagpapanibago ang iyong pagpapasakit sa misa, at ibinibigay ang iyong sarili bilang pagkain para sa mga kaluluwa sa banal na komunyon.
Makilala nawa kita, natatagong Diyos. Makasalok nawa ako ng nakapagpapagaling na tubig mula sa bukal ng iyong puso. Pagkalooban mo ako ng biyayang madalaw ka araw-araw sa sakramentong ito. Maunawaan at aktibong makibahagi sa banal na misa. Tumanggap ng banal na komunyon ng madalas, ng may pananampalataya at pag-ibig. Magiliw na puso ng aking Hesus, tulungan mo akong lalo pang ibigin ka. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.